Hi everyone! Ayan, bili muna kami ng uh, aking anak ng ano, barbecue. Bili muna kami kasi ano, wala kami ulam. Kailangan namin bumili. <laughs> Tara, samahan niyo ako. Ayan siya guys, oh, nagantay sa akin. Ayan. Antay siya sa akin. Labas muna ako ng bahay. Hapon na. Hapon na guys. Hapon na, hapon na. Ayan na. May puno. Nahihiya yung anak ko guys magpakita sa camera. Bili muna kami ng barbecue. Ulam sa hapunan. Ganda ng langit oh. Nahihiya siya magpakita guys oh. Kahit magbibideo ako, tinatakpan niya yung mukha niya. Mamamatay na yung puno guys oh. Sa init ng panahon oh. Iba ng kulay oh. Iba yung kulay. Malapit na kami makarating. Sana mayroon pang dugo. Dugo yung titirahin namin ngayon. Dugo. May dugo pa, day? Ay, mayroon pa. Kano nga ito, day? Sais ba? Magkano nga yung sampu nito? sixty? Sampung peraso. Three. Ano itong sa gilid?
Paminta to.
Ah, paminta.
Mm. Inadobo kasi ito eh. Kaya may ganyan.
Para masarap, no?
Mm.
Ilan na ba yan? two, four, six, eight.
Dalawa na lang.
Ayan, para mabili mas maluto.
Ang cute ng swimming pool, oh. <laughs> Eh, tapos ng summer, eh. Tag-ulan na naman, eh. Kaya linis. Dito na ako sa bahay ng kaibigan ko, guys. Mamassage natin si Juan Camacho. Marami mga bata. Hi, Ting! Asan si Juan? Pasok! Sugurin natin si Juan. Saan ka, Jo? Dito pala sa taas. Punta kasi yung kaibigan ko, guys, sa Korea. Kaya kailangan magpamassage. Nako, ready na siya. Nalayas kasi siya eh.
Doon tayo sa baba, mainit dito eh. Wala akong, wala akong mapwestuhan dito.
Doon tayo sa baba.
Kasi ang kalat ng higaan ko, oh. Hindi ko alam kung saan ko il- sa, paano ko ilagay yan. Baba.
Hi guys. Alcohol muna tayo bago magmasahe. Kasi medyo ano eh, humawak tayo ng barbecue eh. Kaya alcohol muna tayo. Kailangan natin mag-alcohol bago tayo sasalang. Bago tayo sasalang ng ano.
Ayan, papunta na siya Korea, guys. Yung kaibigan kong maganda. Jilax-jilax lang siya, pero masakit yung mga baywang niyan kahit bata pa siya. <laughs> Ganun talaga pag ano, sixty na yung edad. <laughs> Ah, okay na, tara. Sa baba daw kami mag-massage. Babalik na naman ako sa baba.
Hindi ko alam kung alin na mas mabango. Ito ba or ito? Pero may dinala akong isa nito. Ito ko yung... Ah, kasya ba to? Tingin mo kasya?
Sa likod na lang siguro. Sa likod na lang, oo.
Sa likod na lang yan. Ito sa ano.
Uh, uh.
Sige. Tara. Doon tayo. Yun na, ano, hindi ako nagpa-x-ray ulit. Na natagtag ako.
Hmm, itong, itong kaibigan ko guys, kaya pilay-pilay siya maglakad.
Yung talagang
Na-disgrasya po kasi yan siya sa ano, nung pumunta siya ng Davao, tatlong gulong yung kotse. Sa awa ng Diyos, buti nga, walang ano sa kanya, parang may pilay lang siya sa tagiliran, kaya kailangan din yan therapy. Mahirap kasi pag ganun. Buti na lang walang problema yung mga kamay, walang bali. Yan lang talaga siguro na, na ano lang yung kwan niya, baywang niya. Kasi nakatatlong ikot eh yung kwan. Kotse nga sinakyan. Van yun, di ba?
Navara. Pick up.
O, pick up. Ayan, ayan. Ayan, yun lang guys. Thank you for watching.